Magandang araw, tropa. May nararamdaman sira itong si ating si Maton. Pagka mainit na ang makina ay medyo hard starting, medyo talagang mahirap paandarin. Kaya ngayon, pinalamig ko muna ang makina, pina 30 minutes at least, para ma-check up ko ang stator at saka ang pulser. Ngayon, para ma-check up natin ang ating pulser, kailangan hanapin natin yung asul na may lining na white at saka yung green dyan sa wiring ng stator. Ngayon, tingnan natin sa multimeter. Ayan, 148. At least 100, hindi dapat bababa ng 100 ohms ang resistance niyan. Ayan, pasok naman yung kanya, 148. Ngayon, ang ating mga stator coil, yung primary, ayan, bagsak 286, 287. Yan ay kailangan at least 300 ohms or hindi dapat bababa ng 300 ohms. Kaya ngayon, positive, sira na yung stator ko or malapit na siyang masira kasi pagka uminit ang makina, hindi na siya nakakapagbigay ng tamang kuryente. Kaya namamatay ang kuryente o kaya ang hirap paandarin. Ngayon, pag-iisipan ko kung gagawin ko na lang ang CDI ay 4 pin na battery operated na, mura-mura kasi wala dito sa Rizal na bilihan ng mga stator ng mga original. Lagi na lang local, eh ang bilis masira. Ngayon ay araw ng Sabado, sarado ang bilihan kaya hintay muna ako. Bukas, bibili na lang ako. Ayan, at nakabili na nga ako ng CDI 4 pin. Tatak niya na TTGR. Pasensya na at walang mga original dito. Okay din naman, magandang klase. Napagdesisyonan ko yan na yan ang bilhin ko. At okay naman pa ang charging system ng aking stator. May kasama na din yung wire na para sa pagkakabit at iduduksong na lang. Okay, ayan na po ang ating CDI. Huwag nyo na pong iintindihin yung mga kulay-kulay ng ating socket dahil iba po ay mali-mali na yan. Mayroon po akong ipapakita ang picture diyan. Yan po ang inyong susundin kung saan po naka-align na ating positive, ang negative, ang pulser at ang ating ignition. Okay, sundan nyo na lang po. Ngayon, yun namang nasa ating harness ay color coding po ating gagawin dyan. Ang ating pong kulay asul na may lining na white, yan po ating pulser. Yan po namang dalawang green dyan, pagsasamahin natin at ilalagay naman natin sa negative. Yung po naman diyang nakalagay na kulay itim na may lining na yellow, yan naman po ang sa ating ignition coil.
Tapos, dun po naman sa ating positive ay kukuha po tayo ng linya sa accessory wire ng ating harness. Ang pinakamalapit po dyan sa akin ay ang accessory wire na papuntang stoplight po, foot pedal. Yun po ang pinakamalapit na accessory wire. Kaya po doon na lang po ako kukuha ng kulay itim na wire na accessory wire papuntang foot pedal. Okay po. Okay, start na tayo mag-wire. Huwag nyo nang iintindihin yung color ng ating nasa sakit na wire ha. Basta ang susundin natin yung naandun sa color code ng harness. Tapos yung ipinakita kong picture, yun ang ating susundin. Ngayon, ilagay na natin yan sa yung violet. Huwag nyo susundin yan. At least violet yun ay ilagay natin sa pulser. Kasi ang kulay asul na may lining na white, yun ang pulser. Higpitan natin ang pagkakalagay natin ng wire para hindi siya mag-loose. Ngayon, ating ilalagay ang safety, lagyan natin ng tape. Ano, iba na ang, alam mo naman sa pagwa-wire, mahirap baka tayo masunugan. Lagi tayo maglalagay ng tape para sigurado. Okay? Mamaya na natin i-organize ng ayos yan. Basta't yung ating pinagkuha na ng wire, lalagyan muna natin ng tape. Okay, tropa? Hanapin naman natin dyan sa harness natin ang dalawang green. Isang green na may lining na white at isang solid na green. Yan po ay parehas ground. Atin po yung pagsasamahin para magkaroon po ng ground ang ating pulser. Okay? At yan ay ilalagay natin doon sa ating CDI na socket sa ground niya. Okay, tropa? Akin munang pagduduksungin. Ayan, napagduksong ko na yung dalawang kulay green. Ngayon, ikakabit ko naman yung dalawang pinagduksong kong yun, ikakabit ko doon sa may CDI naman, doon sa kanyang socket. Ayan. Pagduduksungin ko yan para magkaroon na sila ng ground. Okay? Tapos, siyempre, lalagyan natin ng tape. Okay, tropa? Nasusubaybayan nyo ba ba? Okay, ang natitira na lang diyan ay ang ating sa ignition coil. Ngayon, ikakabit natin yan doon sa may kulay black na may lining na yellow. Yun ang color coding ng ating ignition coil. No, okay, kabit ko lang. Tapos, lalagyan na din natin ng tape.
Ayusin lang natin ang paglalagay ng tape doon sa mga dugsungan at mamaya na lang natin yan i-organize ng ayos. Babalutin uli natin ang tape para safety tayo. Okay? Ayan, isang wire na lang ang ating natitira dyan sa ating CDI socket. At yan po ay ang ating positive. Kukunin po natin ang ating accessory wire. Doon po natin yan ilalagay. Ang pinakamalapit dyan ay doon sa may foot pedal na accessory wire. Kaya doon natin yan ilalagay. Ngayon, medyo kapos ang ating wire sa CDI kaya magduduksong muna tayo ng kaunti. Tapos, iduduksong na natin yan. Ayan, diyan sa may CDI, sa may foot pedal. Yan po ang accessories. Yung kulay itim po, accessory wire po yan. Once na binuhay mo ang susi, magkakaroon na po ng kuryente yan. Kaya masusuplayan na po ang ating CDI. Ayan, naikabit na po natin lahat. I-organize na natin yan. Balutan po natin ng tape para hindi po tayo delikado. Mas maganda po i-organize natin yan. Okay, tropa? At po, pagka po natapos na tayo sa pag-organize, paglalagay ng tape, iaayos na naman po natin yan dito sa body ng ating motor. Ilalagay po natin yan doon sa dating lagayan. Yang ating socket ng stoplight, ikakabit na natin. Tapos, dito po sa may body, ilulusot natin yan para ang harness po ay naka-safety. Okay, tropa. Para paglalagay natin ng ating CDI, na andun siya sa kanyang lagayan mismo na para bang back to original. Ayan, tropa. Ayos na po ang ating wiring. Atin lang pong ipagkakakabit ang ating upuan at ang ating tangke ng gasolina at ating pong paandarin na. At ayan na po ang moment of truth. Titingnan natin kung aandar nga ba siya, kung success ang ating ginawa. Ayan, umandar na nga po. It's alive. Maganda na po siyang paandarin at one click na po din. Medyo ayos po at marami pong salamat sa mga nanood at kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, pakisubscribe na lang po sa aking channel. At pakipindot na rin po ang notification bell para magiging updated na po kayo sa lahat ng aking mga video. Marami pong salamat, tropa. Adyon!
Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying.